Biyernes na naman nga, mga ka-OFW, at eto, naglilinis kami ng opisina bago kami umalis. Every Friday kami ang naglilinis nito, mga ka-OFW. At eto, nakalabas na tayo ng opisina at medyo umuulan-ulan pa sa mga panahong ito, kaya naman ginagamit ko na naman ang aking mahiwagang payong. At uy, meron tayong nakitang manok. Alam niyo ba na hindi pwedeng galawin yan dito sa Singapore? Hinahayaan lang nilang maglakad sa kalsada yung mga manok, mga ka-OFW. Sa linggo nga pala, mga ka-OFW, ay pupunta na kami ng Indonesia at talagang excited ako, mga ka-OFW, dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na makakapunta nga ako sa Indonesia. Kaya kinoconsider ko yung sarili ko, mga ka-OFW, na sobrang blessed dahil nakakapunta ako ng ibang bansa.
Okay, mga ka-OFW, nag-aantay lang tayo ng tren. Papunta tayo ngayon ng Chinatown kasi Friday kasi ngayon at gusto kong pumunta ng Chinatown para kumain ng chicken feet. <laughs> So gusto ko kumain ng chicken feet ngayon, mga ka-OFW. Ito na pala oh, yung tren natin. Let's go!
A few inches later.
Okay, mga ka-OFW, andito na tayo sa may Chinatown. Lalabas lang tayo, tapos dire-diretso na tayo sa Chicken Feet. <laughs> Gumawa na tayo ng vlog dati, mga ka-OFW. Dito tayo dadaan sa may exit C. Okay? Kung gusto ninyo pumunta <laughs> dito sa Chinatown at kumain ng chicken feet, dito tayo sa may exit C, ha. <laughs> At di kayo maligaw. Tsaka para makapag-save din kayo ng time. Okay, eto yung daan, escalator, palabas ng exit C, mga ka-OFW. Medyo konti lang ata ang tao ngayon. Pero tingnan natin paglabas natin doon kung marami pa rin bang tao. Kasi usually pag Friday, marami talaga ang tao eh. Alright, dito tayo, mga ka-OFW. Alam niyo na kaagad ah <laughs> kung saan tayo pupunta. Mabilis lang to, mga ka-OFW. Pero check ko, oh, umuulan-ulan pa pala. <laughs> Kala ko tapos na yung ulan. Dito tayo. Tingnan natin kung meron pa. Oh, mukhang paubos na. Oh. Meron pa, mga ka-OFW. Kailangan lang natin pumila. Okay, order na tayo, mga ka-OFW. Yun yung order natin. This one.
Ayan, paborito ko kasi yan mga ka-OFW kasi maanghang tapos manamis-namis tapos medyo maasim-asim. Susunod natin kung bibilhin ay yung bun mga ka-OFW. Para pang partner natin sa chicken feet, siguro yung bibilhin natin is yung eto na lang, etong bun na to mga ka-OFW. Ay, one steam bun. Ayan mga ka-OFW. Ayan. Thank you. Okay, nabili na natin yung chicken feet mga ka-OFW tsaka yung steam bun. Maghahanap lang tayo ng pwesto dito sa loob ng hawker center nila para makain na natin tong chicken feet. Usually pag Friday, medyo punuan to mga ka-OFW. Kaya tiyaga lang para makahanap ng pwesto.
One eternity later.
Okay, mga ka-OFW, ito na yung ating chicken feet. Tapos meron tayong bun dito. Ang gagawin natin dito ay isasawsaw natin tong bun dito sa chicken feet. Ganyan. <laughs> Tara, kain na tayo.